Ayun guys. Magandang hapon guys. Uh, patapos na ako ng ano, naglagay ng trap guys. Nandun mga trap natin. Yan. Yan sa mga kabakawan na yan. At yan, meron din isa dito. Nilagay natin. Hindi ko na nakunan guys dahil, dahil nagmadali ako. Baka bukas try natin na makunan niya pag ano, pagtibaw ng ating traps sa panghuhuli ng alimango. Kaya pauwi na tayo. Dito tayo sa kaliw, kaliwas. <laughs> Dito sa Kamangruban. Hindi ko alam kung saan to pupunta. Kaya tara, let's go. Lalabas tayo ng Kamangruban. Malalayo pa yung lalakbay natin. Samahan niyo ako, maglakbay-lakbay lang dito sa Kamangruban, sa taas ng Kamangruban. Tara, let's go. So ayun guys, yung mga mga bodyguard ko guys, ayan. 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 Lima sila dito bodyguard ko. Ito, ito nang hunting din sila ng mga palaos dito. Kaso lang walang palaos ngayon kasi nagtaob-taob muna. So dito lang tayo sa may gamot, sa may kagamutan ng kabakhawan. So ayan. Huwag sana tayo malaglag. Dahil kapag malaglag tayo, masisira yung cellphone natin. Pati tayo. Baka makabalik-balik tayo. So ang oras natin ngayon guys, alas tres. Uy, bakit? Ano to? Okay. Oh, pataob yung dagat. Pero mababaw lang yung tubig ngayon. Kaya dito lang tayo naglalagay ng mga trap sa dapli ng river. Ito river, maliit ng river yan. Ayan. So meron pa tayong isang ilalagay. Nandun sa ah, sa nila, sa may lapyahan. Yung mga mga bodyguard ko, yo, pagot-pagot lang yung isa. Tahol na tahol. Wala naman tinatahol. Alakdan! Dito tayo alakdan. So nagtataka kayo guys kung bakit dito ako nag nag-agi-agi ba. I, nag-akit-akitan lang tayo dito sa ano, sa may gamot ng mga bakhaw.
Siguro bukas dito ako maglagay ng trap. Trap ng pang ano, alimango at saka pang yung tinatawag sa amin suga-suga. Iwan ko sa inyo kung anong tawag doon, yung pula yung mata ba? Yung adik na adik. Ayan, daan. Yan, daan, daan, oh. Ayan. Galas yan. Kung dito tayo kasi nandun pa yung isang trap natin. May isang trap pa tayo na pang ilalagay natin. Pwede na tayo doon. Kung dito na lang tayo dadaan. Boy. Boy. Ah. Alas tres. Pero akala ko alas singko na. Kaskit kasi ma madilim man dito sa ilalim ng mga kabakhawan. Kaya akala ko alas singko na o mag alas sais. Pero hindi pala. Castellan Dolores. Malayo, malayo pang lalak. Pupuntahan natin guys. Okay. Pero mag-ingat tayo sa tina, tinatapakan nating mga gamot. Baka mayroong gamot dito na gabok ba? Yung hindi pwede maano. Yun ang hirap natin ngayon guys kapag maglagay kayo ng trap dito sa kabakhawan. Kasi malaki, malaki ng kabakhawan, no? Para lang siyang lasang, di ba? Pero ngulong hindi ito lasang guys ha. Kabakhawan lang ito. May tubig. Ayan, tubig-tubig na siya.
Malaylay pa din. Malayo pa natin lalakbayin. Wala kang eksaktong daanan. Alright. At mega shoutout pala sa inyong lahat guys. Huh, hinihinga na ako guys. Pero yung mga alaga ko nandun sa ano, nandun sila sa kabila nagagi. Pero hindi yan. Hindi sila mag ano, hindi sa uwi kapag hindi ako makauwi. Okay. Agay. Ang hirap. Agay na dinadaanan ko. Mag-ingat tayo sa tinatapakan nating kahoy. Baka ma, ma maghabog-hambong tayo dito. Diba? Ayan o, daan din din yan yan. Daan. Pero dito, dito tayo. Malayo-layo pa man dyan. Kasi yung traps natin nandun. Yan banda yung traps natin. Yung isa natin traps na ilalagay. Hindi ko nalagay kanina. Akala ko kasi madali lang naglagay na ako na traps. Eh, wala mang daan. Kaya mahirap akit-akyat dito. Maraming traps. Kaya hindi ko nalagay. Yung traps natin lalagayan guys, para siyang bubo. Yung pangisda ba. Pero pang alimango yun. Pwede naman pang isda, kaso lang yung makatakas yung isda yun. Makatakas yun kasi malaki yung butas. Pang ano lang siya, pang alimango yan. Kita niyo yan. Yan, hawa na yan. Malapit, malapit na din. Alright. At saka hin-, hindi pa tayo nakapanglimango ng naghunting tayo ng limango. Kasi yung kasama natin si Jums, si Jubel, yung master natin Jubel, hindi pa nakauwi. Nandun pa siya sa nandun pa siya sa ano guys, sa tawag nito, Jinsan. Okay.
Bukas dito tayo maglagay bukas. Hanggang one week tayo dito. One week tayo maglagayan ng mga traps pang limango. Hindi ko nakunan yung mga nilagay ko dati. Kasi hindi man ako nakadala ng cellphone. Palagi nalubat ngayon. Hindi na nalulubat. Ah, mayroon naman siya. Ano siya? fifty percent may charge ko kanina bago kami nag-usap ni mami ko. Ah, shout out pala dyan, Mami Bina. Alright. Tapos malakas at taubon. Pastilan. Malakas ang taubon. Pero yung ano natin, yung yung tubig nasa mga alas siyete, mag mag ano na. Kumbaga sayo pa siya maglantong. Sayo pa sila maglantong. Kung hindi man gaano kalakas ang taubon, mihinay na siya. Maganda itong mga mangrove na to. Pang ano, pangbalay, kaso lang bawal. Bawal putulin. Hanggang madugta na ito. Oh, ito gabok. Pero kailangan gabok. Yung mga aso ko nandun na sa may lapyahan. Lapyahan dyan dyan. Uy, uy, bahaan pa lang yan. Doon sa lapyahan. Agay. Ito, gabok mo to. Oh, di ba? Nagabok-gabokin siya. Ah. Pero hindi natin yan sirain. Alright. Ah, ah, mega shoutout pala sa inyong lahat guys. Team Jeorgina. Busing, mega shoutout dyan, Busing. Ang aming advisor, Ninang Mills, mega shoutout. Ang aming secretary, Andrea, mega shoutout. Laban-laban tayo. Laban lang tayo, Team Jeorgina. Kahit wala kayo nagsusupport sa ating mga live. Ah, laban lang tayo, okay? Huwag tayong B B T, huwag tayong magpasindak ng mga marites na dyan.
Uy, Diyos ko mio marimar. At saka mega shout out sa inyong lahat, Team Jeorgina, all members, mga bago dyan. Mega shout out sa inyong lahat. Ang aking, especially ang aking Mami Bena, mega shout out dyan, Mami. Ah, nandito ang inyong daddy-daddy ninyo. Daddy mo, naglalakad dito sa kamang. Uy, alo, layat sa to, Ginoo. <laughs> Pistol to. Hapit. <laughs> Hapit malaglag yung cellphone natin. <laughs> Woo! Nagsasalita tayo tapos malalaglag pastil yan. Alright. <laughs> Mami Bina, may gala shoutout ulit. <laughs> Okay, Mami. Ah, malapit na tayo makalabas. Gamay na lang yung kulang. Makalabas na ta. Ah. Pauwi na tayo guys. Oh, meron pala isang katrap na pupuntahan natin. Malaki palang tubig. Malaki ang tubig. Para mababasa atong itlog, itlog natin dito. Para mababasa atong itlog, itlog yarns. Okay. Pero nabasa naman itong itlog yarns natin kanina. Okay. Lapit na. Ilang hakbang na lang guys. Ah, ilang hakbang na lang. Ito, labas na. Kalabasan na to. Pero hinahingal ako. Dahil malayo nating nilalakbay sa may ugat-ugat ng mga kabakawan na yan. Sa bukas na, bukas na natin ito tibawin yung nilapag natin, yung traps. Kasi nandito pa yung isa nating pupuntahan. Maglagay pa tayo ng isang traps dito. Okay. Oh, isda, marami isda. Oh. Malaking tauberns.
Okay. Diyan ka lang kayo. Yung mga alaga ko, nandyan lang. Ito malaking taubins. Kapag umuwi si mami, makal- makaligo si mami dito. Di ba mami? Malapit ka na umuwi, mami. Maligo ka na dito sa kabakawan na to. Alam mo guys, sa una, uh, bata pa nga ako. Itong kabakawan na to, maliit pala yan. Kasing liit niya, no? Ayan, kasing liit. Eh, eh, ano na ngayon? Magpo-forty na ako. Yan din. Di ba? Malaki. Mga tao. Siguro is ito yung mangrove sa amin is parang ang alam ko nasa top five mangrove sa Pilipinas. Ah, sa amin naka top five. Eh, hindi, hindi pa ako sure, basta nakatungtong siya ng top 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 na top top na yan. Kasi ang alam ko, ang ang Palawan ay malaki ring kamangruban. Pero dito sa amin, yung kamangruban dito sa amin, malaki din. Halimbawa, papasok ka sa kamangruban na hindi ka taga rito or naghahunting ka lang ng mga limango, eh, hindi, hindi ka nasusito sa mga mawawala ka. Abutan ka ng umaga, hindi ka pa makauwi. Kasi maraming mga maraming nag-ano ng mga kababalaghan ba. Alright. So malaki ng taubon guys. So dito natin ilagay yung trap natin. Baka makajakpat tayo ng alimango. Kasi yung pang trap natin is pang alimango talaga. Okay. Yung pang trap natin guys, pang alimango tong trap. That's right. Okay. Matutoy tayo yung may bato-bato. Butas ng alimango. Oh. Nalagyan ng mga traps gihapon. Ito hindi pwede ito kasi maliit lang tong traps.
So, ating ilalagay. Saan tayo maglalagay? Wala pang dahon dito. Ah, dito lang natin ilalagay dyan. Hindi natin alam kung anong meron dito. So, update tayo mamaya. So, ayan guys. Ah, natapos natin lagay. Nandyan, sa likod natin. Ah, nandyan o. Ayan dyan banda. May dahon. So, ang guys. Hanggang dito natin may video guys. Kasi hirapan ako dito kasi maraming bato-bato. Baka madisgrasya yung cellphone natin. <laughs> So, kaya hanggang dito lang ating video, video guys. At may gala sa ating lahat. Thank you for watching. Bye-bye!